Para po sa mga hindi pa natatawag, hintayin nyo po. Palakpakan po natin ang unang nakakuha si Ronron Aliban! Yeah! Palakpakan natin! Hintayin nyo sa inyo! Yeah! Yes! Hinihintay na po natin yung DSWD natin. Nakapila na tayo. Ayan. Ang tagal. Kanina pa akong mga alas 9 dito. Ano na ngayon? 12:30. 12:30 na. So, hintayin natin makakuha tayo na ito. Nakapila na po ako. Nakukuha na ako. Nakapila na po ako. Yung pakiramdam, kinakabahan. Kauna-una ang matatanggap ko sa gobyerno to.
Ito po, pirma po kayo dito sa 194.
Yun.
Dalawang pirma po.
Dalawang pirma.
Videoan mo yung pirma mo.
Pirma. Saan po, ma'am?
Number yan, number yan. Pangalan?
Yun, pipirma na.
Ispilingin mo yung pirma mo para marinig niya.
Erlinda?
Dalawa yan, dalawa yan, be. Dalawa
Dalawa po. Hindi niyo kalahati lang matatanggap nun pag dalawa, isa lang pinirma.
Oy, dalawa. 194.
Up, 19, ano ka ba?
4.
Ito, ito.
Ito.
Kailangan dalawang pirma.
Nanginginig pa ako pumirma. Thank you, President Duterte. Tsaka sa mga DSWD. Kaya tsaka kay ano, nanay. Saya, saya. Ayun na, ayun na.
Masaya ba?
Masaya po.
At ako, nalaw ako sa pagsusulat sa'yo eh. Tutuwa ako sa'yo eh.
Eh, kauna-una ko po itong natanggap eh.
Wala kang natanggap na bigas?
Hindi, yung ano, yung sa government.
Susuntukin ka ni Bravo. Ah.
May kasunod pa yan.
Yes! Thank you, Lord!
Mawawala ng ano.
Thank you, Lord! Thank you, Lord!
Ay, papicture ka muna.
Ito po.
Eh, nagot na! Yay! Nakikinig pa ako! Yay!
Asan ang ID mo?
<laughs> Picture po.
Okay, ito muna.
Umupo lang ako. Mark Anthony Hilario. Yes.
O, pakibilang mo muna kuya.
O, bilangin natin, pera natin.
Next po.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Lo, sobre isa. Ulitin ko ah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sakto, 8.
Okay, labas mo muna kuya. Picture, picture. Yan. Okay. 1, 2, 3.
Yeah! <laughs> Thank you, Lord! Matutuwa nanay ko, di na ako papalayasin. Yes! Yes!
Huwag mong wawalian yan. May
Mga kaibigan tunay, nakakuha na ako! Yes! 8 mil is real! <laughs> Mga kaibigan tunay, nakakuha na tayo ng 8,000 pesos! Yes! Letter J, K, L! <laughs> May 8,000 na tayo! So, thank you very much, DSWD. Ha? May 8,000 na tayo! Thank you very much! Ay, nako. 8,000 is real. Ahem. Letter J at letter K at L. Yari. <laughs> Shout out kay Colonel Rellado. Yes! Nakakuha na po ako ng 8,000. Ha? Ang galing-galing. So, magre-ready na ako. Bibili na ako ng gatas ng anak ko. Yes! Galing-galing!
Yes! So, south, south. So, ayan, nakita natin, no? Nalaglag pa. No? First time natin makakuha ng ayuda sa gobyerno. Di ba may mga ano, may mga programa ang gobyerno natin gaya ng mga 4Ps, yan, mga solo parent. So ayan, nakatanggap tayo ng 8,000 na tumataginting. Yes! Dahil solo parent tayo tapos na-approvean tayo sa application natin. Nabigyan tayo ng 8,000 pesos. Yes! Ganito pala pakiramdam nun, no? First time ko kasi makakuha ng ganito eh. Kasi nag-apply ako ng ano, hindi pala ako nakapag-apply ng 4Ps, hindi ako nabigyan ng form dati. Dahil ano eh, matagal na ako solo parent. So ayan, nag-advise yung nag-interview ng DSWD na yun, pwede ako mag-apply dun. O kumbaga parang i-apply na nila yung solo parent ko. Basta i-address yata yung barangay namin sa mga katulad nating solo parent. Yun, nakatanggap tayo. <laughs> Yeah. Thank you very much, DSWD, sa kay President Duterte. <laughs> Sarap-sarap. So, may pambili na ako ng ano, gatas. Yan.
Punta tayo supermarket. <laughs> Sese ah. Sarap ano na ito, oh. Sarap pambilin, lolotong. Sunod-sunod number na ito. Sunod-sunod number. So, ayan. Ang tagal namin naghintay. Ngayon lang nakarating dito dahil siyempre sobrang daming tinutulungan ng DSWD. Kumbaga, kapag ka hindi pa nakakarating sa lugar nyo, hintayin nyo lang, darating din yan. Kaya ayun, so maraming salamat sa 8,000 na to. Ayan, malaking bagay ito dahil ilang araw na tayo, ano, isang buwan na mahigit, magdadalawang buwan na. So malaking tulong tong 8,000 na to. Siguro, ang mabibili nito, tatlong kahon. Tatlong kahon na gatas, tas ano, tas diaper. Yun, tsaka yung ano, vitamins. Yun, malaking bagay ito. <laughs> So, ayan na. Ito yung feeling ng ano, nakakuha. Yung, ano ba tawag? Nakaka-overwhelm. Di ba sabi nga ni ano, sabi nga ni, yun ni nanay yung nagpipirma, si ma'am. Pati siya nanginginig. <laughs> Dahil lahat ng mga nakakuha, parang ano lang, parang neutral lang yung pakiramdam nila. Yung normal lang. Kasi nakikita niya ako. Kanina pa ako noon, alas 9, ako nakapila. Tas ano, mainit. Pero malayo kami, layo-layo. Ano na, 12:30 na ako nakapasok ng barangay. Kasi yun nga, sabi niya, bukod tangi ka, ano, masaya ka pa, masaya ka pa, masaya ka pa. Yung kanina pa kami sa initan. Tsaka ano, lakad din ako ng lakad eh. Dahil ano, ako rin yung nag-a-address, di ba? Kung makikita niyo sa mga video natin, ako yung nag-a-address na, oh, eto na, huwag kayo lumabas, di ba? Barangay volunteer tayo. Oh, tas ako yung nag-a-announce ng mga kung anong letter na yung mga pipila, magkakagulo kapag di mo ina-address yung mga ano, mga nagkukusang pumupunta. So yun, kita ni nanay yun na nagsasalita ako. Nasita pa ako ng pulis, ba't daw ako lakad ng lakad? Ba't may mic ako? Ah, tanod ho ako. <laughs> Ay, yung babae pulis si ma'am, sabi, ay, tanod ka pala. Kala daw niya ano ako. Kala niya nagra-rap. <laughs> So, ayan. Ang galing. Nakakatuwa. Wow, sana mga ganito kakapal, oh. <laughs> Oh. So, yun lang. Bibili na ako ng gatas at break it down na natin to. Ayun. Sarap talaga. So, hintayin niyo yung sa inyo. Tapos, sa may mga case na solo parent kayo, wala pa kayong 4Ps, pwede kayo mag-apply sa DSWD. Tapos, i-interviewin kayo ron, may pipila pang kayong form para kapag qualified kayo, pumasa yung application nyo, Ayan, makakatanggap kayo ng mga benepisyo sa kanila. Hindi lang ano hindi lang sa panahon na to na meron tayong pandemic. 'Di ba, meron talagang monthly na ibinibigay gaya ng 4 piece, kung ilan yung anak mo, may ganitong halaga kang makukuha. So, ayan. Pwede kayong mag-apply para kahit papaano meron din kayong backup sa mga finances nyo. Hindi yung inaasahan nyo lang yung mga sahod nyo. Siyempre, kahit papaano, hindi naman lahat sa atin saktuhan yung mga panggastos kapag nakakakuha ng payroll natin. So, pandagdag din to, pansuporta din to. Yun, mag-a-apply lang tayo mag-i-inquire tayo sa barangay natin. Tapos sa DSWD, sila ang mag-aano kung solo parent ka at kung paano ka makakapasa sa 4 piece. May ano naman yun, may mga interview naman yun. So, madali lang ang proseso. Tapos, kapag na-approve ka, si barangay na yung mag-aano sa'yo, mag-aabiso na okay na yung application mo o kaya bibigyan ka na ng card. So, sa ngayon, wala pa tayong ganun, yung solo parent, wala pa tayong 4 piece. Ito pa lang tatanggap natin. Yes, thank you very much. Brigida! <laughs>